What's up mga ka-sports? Grabe ang init ng balita ngayon. Literal na nag-trending worldwide ang Gilas Pilipinas dahil nga sa triple towers ng bansa. Sina Quentin Millora Brown, A J Edu at June Mar Fajardo ay nag-viral sa FIBA at pinag-uusapan sa buong Asia. At hindi lang yan, may breaking news din tayo. Kinuha na si Q M B daw ng Barangay Ginebra sa San Miguel. Iyak ng mga haters dahil lalong lumakas ang Gin Kings. Kaya huwag nating patagalin, simulan na natin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, hindi na talaga mapipigilan trending ang Gilas Pilipinas sa FIBA social platform matapos lumabas ang mga clips ng Triple Tower Dominance. Una na dyan ang rim protection. Isipin mo ha, Q M B sa harap, A J sa gilid, June Mar sa ilalim. Kahit sino pang ASEAN teams, hirap, hirap tumira, hirap lumapit. At hindi lang sa depensa, offense na dominate natin. Si A J Edu, andun yung energy blocks plus putback dunk. Si Q M B naman, smart big. Napakagaling ng footwork, magaling din sa pick and roll. At syempre si June Mar Fajardo, still the most efficient big man sa buong Southeast Asia. Mga ka-sports, kaya hindi katakataka nag-trending sila sa FIBA Asia page ang Gilas dahil sa tower trio na ito. Pero ito ang tanong ng mga fans worldwide, paano pag may Kai Sotto pa? Kung ganito nagkahirap bantayan ng Q M B, A J, J M F trio, kapag dinugtungan mo pa ng seven foot three na si Kai Sotto, magiging quad towers na ang Pilipinas. Dahil po mga ka-sports, may twin shot blockers na sa taas, twin post scorers sa ilalim, at apat na rim protectors na kayang mag-switch at mag-help sa defense. Sabi nga ng isang FIBA commentator, this is the Philippines we've never seen before. And yes po, totoo po mga ka-sports, iba ang version ng Gilas ngayon, mas malaki, mas mahaba at mas explosive. Pero ito na ang pinakamainit ngayon sa P B A fans. Confirmed daw mga ka-sports, Ginebra Barangay San Miguel, kinuha na daw si Q M B. Nako, oo daw mga ka-sports, may mga bagong higante din ang Gin Kings. At hindi ito basta import, local to na may international experience sa FIBA pedigree. Bakit tuwang-tuwa mga Ginebra fans? Simple lang, may kapalit na sa paint si Japeth at Christian Standhardinger. Dahil nga mga ka-sports, si Q M B, based sa ating observation, siya po ang klase ng big man na marunong sa sistema, solid sa depensa, hindi bola hog, napakataas ng kanyang basketball I Q at sobrang efficient maglaro. Kaya expected na po mga ka-sports, ihak na ang mga haters. Imagine na Ginebra running with Scottie Thompson, Gray, Sistan at ngayon may dagdag sila si Q M B. Good luck sa mga kalaban kung magkakatoo ito. Mga ka-sports, kung titignan mo ng mabuti, sobrang ganda ng timing. Habang nagiging viral worldwide ang Gilas dahil sa kanilang triple towers, sa P B A naman lumalalim ang frontline ng Ginebra kung confirm na confirm na talaga pag andyan na si Q M B. Mga ka-sports, ito na ang ibig sabihin. For Gilas, mas malakas ang ating front court rotation, mas balance ang offense natin, mas intimidating ang depensa at mas may flexibility sa lineup. Habang sa Ginebra naman, may bagong franchise big man, Long-term piece si Q M B, perfect sa team cone system, future-proof ang frontline. Kaya mga ka-sports, ito na ang bagong tanong ko sa inyo. Anong feeling nyo sa triple towers ng Gilas? At bagay na bagay ba si Q M B sa Ginebra kung sakaling magkakatotoo ito? Comment down below at babasahin natin lahat yan. At kung gusto mo ng mas marami pang Gilas at P B A news, don't forget to like, share at subscribe. So paano mga ka-sports? Ingat po kayo.